I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na ito ang ating DonBelle ay kasama nga sa ASAP in Milan na maraming ang mga bula ang talagang nag-abang nga rito. Lalong-lalo na nga ang bawat larawan na pinost nga ng ating Belle Mariano sa kanya social media account na kung saan ay talaga namang nag-trending sa social media dahil sobrang nga ring ganda ng bawat kuha ng ating Belle Mariano habang nasa Milan. Pero marami na nga ang napatanong kung sino nga ba ang kumukuha ng larawan na ito kay Belle. At eto na nga guys ang kasagutan na ito nga ay walang iba kundi ang ating Donato, na kaya naman talagang sobrang ganda talaga ng bawat kuha sa ating Belle Mariano. Kaya marami pa talaga silang memories na gagawin na magkasama na inaabangan na nga ito ng maraming bablis dahil alam naman natin na marami pa nga silang gustong puntahan at sa mga bucket list nila na talaga namang unti-unti na nga nilang pinupuno. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod na araw pa. Lalong-lalo na nga at naglalabasan na ang bawat larawan patungkol sa ating couple. Kaya stay tuned lang tayo for more ayuda.